Nay! Nay, bakit ang tagal niyo pong nawala? Alam niyo po ba, araw-araw ko kayong hinihintay?
Patawarin mo sana ako, anak.
Nay, huwag na po kayong umiyak. Hindi naman po ako galit sa inyo eh. Ang saya-saya ko nga po kasi nandito na kayo. Hindi na po tayo magkakahiwalay.
Anak, anak, mahal na mahal kita. Lagi mong tatandaan yan, ha? Mahal na mahal kita.
Mahal na mahal ko din po kayo, Nay.
Maita! Tama na yan. Halika na.
Bernard, sandali na lang to. Sandali na lang to.
Halika na. Bitawan mo ng bata.
Bernard!
Ay, bakit po? Alisin naman po kayo. Iiwanan niyo po ulit ako. Aalis ulit kayo, Nay.
Oo! At hindi mo na makikita ulit ang nanay mo, kaya kalimutan mo na siya. Ang lola mo na magpapalaki sa'yo. Halika na!
Elisa,
Ayoko po maiwalay sa nanay ko.
Bernard, mapapwede naman sandali lang.
Sasama po ako sa kanya.
Halika na, may usapan tayo. Let's go!
Sandali lang. Maawa ka naman sa amin. Elisa.
Halika na!
Mahal na mahal kita, anak.
Let's go, Maita! Halika na!
Sandali lang, Bernard!
Hindi! Halika na! Tatagal lang tayo. Let's go! Halika na!
Mahal na mahal kita, anak. Tandaan mo yan, ha? Mahal na mahal.
Halika na! Let's go! Let's go! Let's go! Halika na!